Hindi na nakaimik ang mga tindahan malapit sa mga eskwelahan nang kumpiskahin ng mga kawani ng syudad ang mga paninda nitong sigarilyo. Nakuha mula sa mga ito ang pake-pakete ng yosi na mahigpit na ipinagbabawal ibenta malapit sa mga paaralan. May report si Cat8 correspondent Janina Lanza.
Sa paglaganap ng pagbebenta ng sigarilyo, tila nababalewala na umano ang masamang naidudulot nito sa katawan ng tao. Pabata ng pabata na ang nagyoyosi, karamihan pa di umano ay mga estudyante. Kaugnay nito, nagsagawa ng isang operation ang city government ng Tacloban. Layunin nitong hulihin ang mga nagbebenta ng sigarilyo malapit sa mga paaralan, mapapribado man o pampublikong eskwelahan. Ayon kay Dr. Gloria Fabregas, Special Projects for Health in charge ng City Health Office, Siyudad ng Tacloban, ang sinagawang operasyon ay base sa City Ordinance 2009-10-160. Nakapaloob sa naturang ordinansa ang mahigpit na pagbabawal na magbenta ng sigarilyo sa loob at labas ng paaralan sa layong 100 metro.
Actually, ang inuna lang natin yung mga nandoon sa mga schools, ano? So, doon sa 50 na na-apprehended, 9 were given citation tickets. At ito, we have 131 packs of cigarettes. So, ito ay isi-safe keep natin. Within 3 days, kung hindi nila kukunin, ay susunugin natin.
Magkahiwalay na grupo ang rumisponde upang mas mapadali ang panghuhuli. Dagdag pa nito, biglaan ang nasabing operasyon kung saan ikinagulat ito ng mga nahuling tindero ng sigarilyo.
So, pagpunta namin doon, medyo nagulat nga sila kasi they thought na hindi tayo seryoso. Pero we are serious kasi nakikita talaga natin yung epekto ng sigarilyo dito sa mga estudyante.
Giit pa ni Doktora Fabregas, tila hindi naman daw sila nahirapang hulihin ang mga nasabing tindero. Bagkus, nakipagkooperasyon na lang ang mga ito para maiwasan ang anumang gulo. Paabot naman ng mensahe ang butihing doktor sa mga estudyante at mga vendor.
We are regulating the anti-smoking is because of health talaga. Alam natin na malaki ang epekto nito sa kalusugan ng mga ating mga kabataan, lalong-lalo na sa ating mga young people, ito na mga school children. So, hindi lamang yung baga, hindi lamang yung ano, pati bulsa natin, ano. Kaya nga tinaasan na itong sin tax bill.
Patuloy na ipatutupad ang naturang batas para mapanatili ang kalusugan at mabawasan ang bilang ng mga kabataang nalululong umano sa paggamit ng nakakaadik na sigarilyo na maaaring makasira sa pag-aaral ng mga ito. Gayunpaman, isasagawa ang nasabing operasyon sa mga ditukoy na panahon nang sa ganooy masigurong mahuhuli ang sino mang maglakas loob suwayin ang naturang batas o patakaran.
Mula rito sa kahabaan ng Ninoy Aquino Avenue, siyudad ng Tacloban, kasama si Mel Nilinggo, ito si Janina Lanza, nagbabalita eksklusibo para sa channel ng Countryside Filipino, Tacloban City.